Andito nga po kami sa isang junk shop at hahakot kami ng Cuatro Cantos at ito aming binibisita. Kasama ko nga pala dito ang aking pamangkin na member ng LGBT Question and Answer. Hindi, kerots lang. Yun, binibilang-bilang nga namin kung makaka ilang sako. At tinitingnan din namin yung kwan, yung dadaanan kung kaya ba o lusot ba. Ay nako po, sabi nung aking kwan, nung aking pamangkin, ang layo tito ng bubuhatan natin, mahihirapan tayo dyan. Oo nga, sabi ko. Kaya aming tinitingnan kung mga ilang hakbang kasi medyo malayo-layo nga ang ating parkingan at siksikan pa ang mga kalakal. Kaya pinag-uusapan namin kung mga ilang oras o minuto naming ikakarga yan sapagkat napakalayo ng kwan, ng pagbubuhatan. Wala kasi dito yung ating kwan, yung wala dito yung mga pahinante ng may-ari. At nakita lang namin sila doon sa deliveran at nasabi nga sa amin na humakot kami dito. At kaya lang yung kanyang mga pahinante kasama niya at meron silang hahakutan. Kaya naman ang ginawa natin ay hinanap natin yung ating kwan, yung ating mga hindi fans dyan sa lugar na yan. Kasi sabi nga hindi tayo dyan kilalang vlogger, kaya marami tayong kwan dyan, hindi fans. At yun na nga, ako nga ang nakapwesto sa itaas at yung aking pamangkin ay ginawa ko na lang ang kwan, cameraman. At ayan, naglitawan na yung mga hindi natin fans. At siguro mga 5 yan o 6 yung mga hindi natin fans na yan na tumulong sa atin. At ang sabi ko ay pagka nagustuhan ko ay magpapamerienda ako. Kaya naman ang dami ngang tumulong na hindi natin fans. Ayan. At may isa nga diyan, pa simple-simple pa sa akin mga kabubog, palapit-lapit pa sa akin. Ayan, yan, yung isang yan, palapit-lapit pa yan sa akin at bumubulong, sabi sa akin eh, vlogger ka ba talaga? Sabi ko, hindi ako vlogger. Sabi ko nga ganun, hindi naman kita fans eh. Kaya, pero hindi nakatiis yung isang yan at umakyat pa yan, sumimple pa uli. At nakita niya na hinihingal na ako dahil kuan, dahil mag-isa lang ako dyan, tagaktak ang pawis ko dyan, yan, hindi na nakatiis, umakyat na. Tinulungan na niya ako. Ano yung pangampasimple niyan eh, kung vlogger ba daw talaga ako eh. Sabi ko, hindi naman ako vlogger eh. Anong hindi ko daw siya fans.
Kaya kuan, kaya lagi akong tinatanong niyan. Marami diyang nagtatanong sa akin kung vlogger ba talaga ako. Sabi ko, hindi. Hindi nyo naman ako kuan eh. Hindi nyo naman kako ko pinapanood sa Kabubog Junkshop Vlog eh. Kaya hindi ko naman kayo fans. Ayan. Halos lahat yan nagtatanong sa akin, tinatanong kung vlogger ako. Ayan mga kabubog. So malapit nang matapos dyan. Tagaktak na talagang pawis ko dyan eh. Ayan, matatapos na nga yan. At sabi ko, nako, bitin yata ang karga. Kaya yun, inihabol nila yung mga MP na kuha na 6 na sako at gawa ng medyo malaki-laki pa ang kulang. Inabot din niya ng kuan ng 79 sako mga kabubog. At ang timbang niyan, ang katumbas na timbang niyan ay nasa kuan 2,600, ano, 2 tonelada at 600. So ayan, matatapos na nga at nagkakabayaran na nga kami diyan. Babayaran ko na nga, tutuldahan ko na nga yan. At sabi ko, picturean yung kuan, picturean yung resibo at para hindi na kumupya. Yun ang pamangkin ko, ang pipicturean yung naglilista, hindi yung resibo.
Alin?